Isang mapagpalang araw na naman guys. Dito na naman tayo sa pangonstruction. Nakakasawa na rin yung Cook Adventure. Maiba naman. So ito pangalan guys, nagbubutas nga pala kami ng siptic tank para sa CR. So ang butas nito, ang bilog nito, ang diameter is 120 cm or 1.2 meters. Tapos yung lapad ng pamaywang niya guys, nasa mga 220 by 170. So bali dalawang hollow blocks po ang lalim ng pamaywang. So ang bubutasin pala nga namin guys, yung lalim nito, yung bilog, is nasa 6 meter. So ito, ganito pala ang <clears throat> ganito ang sistema nila dito sa siptic tank. Hindi kagaya sa atin sa probinsya nga malupa. Dito kasi mga pila or adobe. Yung matigas ang lupa dito. So i-fast forward natin guys kasi medyo mahaba-haba to ang video na to. Tatlo pala kami dito nagbubutas nito guys. Magtulong-tulong kami salitan. Gawa ng wala rin gawa yung isa. Sinipa ng kumpanya kasi panay absent. Kaya pinatulong na lang ni nanay dito sa pagbubutas para may income siya. Ito guys, i-fast forward na natin kasi sobrang haba talaga yung makukulit pa yung mga bata ng dalawa. Naglalaro. So ayan guys, nagpapalit na pala ako kasi medyo sumakit na yung ano ko, mga kamay ko, nakakabungkal. Salitan nga kami dito guys. Rotation kami tatlo. <clears throat> So ayan guys, hindi ko na nga yun nabidyohan yung nasa malalim na kami, nasa punto na gumamit na nga kami ng lubid at saka hagdan. Hagdan na 3 meters ang ano, yung haba, hanggang sa naging 6 meters na ang ilalim. Ay, yung lalim ng nahukay namin. Hindi ko na kayang mabidyohan kasi wala nang tagahawak.
Ito na pala guys yung ano, yung binidyo ko na naploringan na namin at saka naasintadahan ko na at nalagyan ko na ng abang ng mga PVC sa toilet bowl at saka sa ano, sa floor drain at pati sa panghaw. At nilagyan na rin ng kasama ko ng ano, linya ng para sa tubig. Ito na guys, dumating na nga sa punto na nilayoutan ko na yung sa labas at paplasteringan ko na rin to. Pansin nyo nga pala guys, yung kasama ko dyan na nagtitiltil, hinuhukay niya pala yung abang ko sa ano, sa panghaw. Sa labas ko lang dinaan, hindi niya pwedeng sa loob, pangit tingnan. Kaya laging sa labas, hindi rin pwedeng ipakain sa hollow blocks kasi babangga siya sa ano, sa floor drain. Kaya doon ko na lang dinaan. <clears throat> At tingnan natin guys hanggang sa matapos na. Post ko na lang yung next video kasi hanggang dito lang to. Hindi ko na na-videoan nung karugtong, pati yung sa loob na pinalatadahan ko.
So, ito na nga guys, nilbukadahan ko na itong kabilang gilid. Kasi pangit pag hindi nilbukadahan, walang tibay yung plastering. Uulitin ko nga pala guys, ang sukat ng CR na to is 220 by 170. Yun po ang yung sukat ng CR. Kaya yung height niya is nasa ano lang, 12 hollow blocks.
Tumatanggap nga pala kami guys ng ano, ng naghuhukay, nagpapahukay ng ano, mga ganitong siptic tank. Depende na lang sa usapan kung magkano ang ano, per metro. Per metro kasi ang labanan dito. So ayan na guys. PM na lang kung sinong gustong magpapahukay ng siptic tank. Pwede rin sa ano, patay. <laughs> So may isa pa pala kaming butas guys na ano, huhukayin. Naumpisahan na ng isa kong kasama. Eh, hindi pa namin natulungan, mag-isa lang siya naghukay. Saka na kami tutulong pag ano na, matapos ko na ito. Ang lalim nga pala ng butas na yun guys is mas malalim pa sa butas dito. Ang ginawa ko na to, 6 meter to ang lalim nito. Yung bago naming ano, butas na hinukay, siguro nasa mga tansya ko, nasa mga 10 metro ang lalim nun. Gawa ng ano, maliit lang din yung butas nun. Hindi kagaya ng butas ares, malaki ang diameter nito. Yung bago naming ano, butas, yung hinukay is maliit lang ang diameter.
So hanggang dito na lang guys kasi patapos na rin tong video na to. Hindi ko na nakuhanan yung iba. Salamat sa iyong panonood sa wala kong kwentang vlog. God bless.